Napabilib ni Rhenz Abando si Ja Morant sa isang exhibition game dito sa Pilipinas. Isang eksenang hindi inaasahan ang biglang naging highlight ng isang N B A star sa kanyang pagbisita sa bansa, at ang dahilan nito, isang Pinoy. Pero bago yan, dito muna tayo sa isang mainit na balita mula sa N B A. Ayon sa ilang insider reports, nakaschedule na raw ang buyout ni Khris Middleton mula sa Washington Wizards. Ang dating All-Star ay napasama sa roster ng Wizards sa isang trade scenario, ngunit imbes na gamitin siya bilang bahagi ng rebuild, plano raw ng team na i-buyout ang natitirang kontrata nito. Dahil dyan, nakaabang na raw ngayon ang Los Angeles Lakers. Interesado ang Lakers na kunin si Middleton kung tuluyang maging unrestricted free agent ito, dahil naniniwala silang makakatulong siya sa wing rotation ng team, lalo't kulang pa sila sa veteran scorer na may playoff experience. Isa itong move na posibleng magbigay lalim sa kanilang lineup kung matutuloy. At samantala, balik tayo sa Pilipinas kung saan isang nakakabilib na eksena ang nasaksihan mismo ni Ja Morant. Sa kanyang pagbisita sa Pilipinas bilang bahagi ng isang basketball tour, dumalo si Morant sa isang event sa The Courtyard D G C sa Taguig City. Isa itong exhibition game na nilahukan ng mga lokal na basketball stars gaya ni na C J Cansino, Jeron Teng, Ricci Rivero, at syempre, ang high-flying wingman na si Rhenz Abando. Sa gitna ng laro, nagpakawala si Abando ng isang tatlong daan at animnapu degree dunk na ikinagulat ng lahat, lalo na ni Ja Morant mismo. Kitang-kita sa video ang reaksyon ni Morant, napanganga, napapalakpak, at halatang napabilib. Hindi niya siguro inakalang may Pinoy player na may ganoong klase ng athleticism. Maging ang mga kasama niya mula sa N B A Circle ay napahanga sa ipinakitang explosiveness ni Abando. Sa sandaling iyon, parang nawala ang pagitan ng N B A at Philippine basketball, pantay sa respeto, pantay sa talento. Hindi nagtatapos doon ang magandang balita para kay Abando. Muling kinumpirma na siya ay babalik sa K B L, Korean Basketball League, matapos siyang kunin muli ng kanyang dating team sa Korea. Ang kanyang pinakitang galing sa mga exhibition at international competitions ang nagsilbing paalala sa mga scouts na hindi pa tapos ang kwento ni Abando sa Asia. At sa pagbabalik niya sa Korea, mas marami pang mata ang tiyak na babantay sa bawat galaw niya. Sa huli, ito ang tanong. Kung napahanga ni Rhenz Abando ang isang N B A star na si Ja Morant sa isang simpleng exhibition game, gaano pa kaya ang magagawa niya sa isang buong season sa isang malakas na liga tulad ng K B L? At para naman sa Lakers, kung matutuloy nga ang buyout ni Middleton, sapat ba ang kanyang veteran presence para tulungan si LeBron, Luka, at ang bagong Lakers core na makabalik sa finals? Maraming tanong, pero isang sagot ang malinaw. Ang talento ng Pinoy ay hindi na binabalewala, kahit sa harap ng pinakamalalaking pangalan sa mundo ng basketball. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel, para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.